Isa,
Dua,
Tres,
Upat,
lima,
Anam,
pito, siyam,
walo,
napulo.
Iba-iba man ang paraan ng pagbigkas,
Iba-iba man ng salitang tinuran at ng wikang kinagisnan,
nananatili pa rin ang pagkakaunawaan ng bawat Pilipino.
Tulad na lamang ng mga lengguwaheng
Tagalog, Bicol, Bisaya, Ilocano, Hiligaynon, Kapampangan at Waray-Waray.
Magandang araw!
Marhay na aldaw!
Maayong adlaw! Maayong aga!
Naimbag nga aldaw!
Mayap ayaldo!
Maupay nga aga!
Kumusta?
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 Kamusta?
Kablaaw!
Kumusta?
Kumusta?
Ingat ka ha!
Maglikay ika!
Pag-amping!
Agalwad ka!
Halong ka!
Mingat!
Paghirot.
Maraming salamat!
Agyamanak!
Madamo nga salamat!
Salamat kaayo.
Dakal a salamat!
Daghang salamat!
Diyos mabalos!
Iniibig kita.
Namomotan ta ka!
Gihigugma ta ka!
Ay ayaten ka!
Palangga ta ka!
Kaluguran da ka.
Pinaura ta ikaw.